Bata, sinasaway ng asawa ko kasi pinaalis, nakatakot kami na ninakawan kami.
Oh, wait. Oh. Mm.
Yung bata, kung hindi maalis, waalis kami. Dahil matakot kami. Tapos yung matanda, hindi namin nakita, natulog, nasaan siya matulog. Yung bata, yung Tagalog, hindi kapuan namin Badjao.
Mm.
Yun.
So, pero yung dalawang bata na nanguha ng pera ng matanda, hindi Badjao.
Oo, hindi Badjao.
Pero kilala nyo.
Hindi, hindi kilala namin. Tagalog, Tagalog yun.
Pero kung makikita nyo, di talaga ninyo namukhaan.
Hindi, kasi gabi yun.
Oo.
Tagalog din. Oo, kasama kami.
Oh, kayo ang, pero kayo ang natulog doon kagabi, ano?
Oo.
Oh, okay. Kay,
Yung tumayo ng asawa ko, pinaalis niya. Ayaw umalis. Ayaw umalis. Ayaw umalis kami.
ah, kayo po ba pag pumupunta dito sa Guimba paghapon na, ah, umuuwi kayo, saan po ba kayo umuuwi?
Magtatabi lang kami doon sa lugar lang matutulog, ma'am. At kalapit lang ang lugawan.
Ah, so bali dito lang talaga kayo sa Guimba nakikitulog. Wala kayo bahay. Ah, okay. So, ano pangalan ni ate? Ano pangalan mo?
Puraida.
Ikaw.
Mara.
Mara, ikaw. Si, si nanay.
Dasmina.
Oh, Jasmina, o sige. Ito, ah, sasabihin ko sa matanda na hindi kayo yon, yung mga bata Tagalog. So, hahanapan namin yon. Ano? Okay, maraming salamat po ha.
Salamat.